Breaking news update. An end to a tragic case. Four young children stabbed to death by their mother.
New information on a Tennessee community that is reeling after a mom admits to stabbing four of her children to death.
A Tennessee woman has been charged with the murders of four children.
Ito ang balita na yumanig sa mga tao sa Tennessee noong July 1, 2016. Tara, alamin natin ang buong pangyayari sa likod ng masalimuot na katapusan ng apat na mga supling sa kamay ng kanilang sariling ina.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Sanicha Gardner o tawagin natin sa pangalang Shanine ay sinilang noong 1987. Gustong-gusto ni Shanine ang musika. Sa katunayan, kilala siya sa Memphis bilang isang mahusay na mang-aawit at manunulat ng kanta. Noong 21 taon na si Shanine, ikinasal siya sa isang lalaking nagngangalang Detrail Clayton. At makalipas ang isang taon, noong 2009, isinilang ni Shanine ang kanyang unang anak na lalaki sa kanyang unang kasal. Ang sanggol ay pinangalanang si Dalen Clayton. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ang kanilang pagsasama ay nauwi sa hiwalayan at diborsyo. Gayunpaman, sa ikalawang pagkakataon, ikinasal muli si Shanine sa isang lalaking nagngangalang Martin Gardner. Makalipas ang 3 taon, matapos maisilang ni Shanine ang kanyang panganay, noong 2012, ipinanganak naman niya ang kanyang unang anak na lalaki sa kanyang asawang si Martin at ang sanggol ay pinangalanang Talen Gardner. Isang taong lumipas noong 2013, ipinanganak niya ang kanyang unang anak na babae na pinangalanang Sia Gardner. At sumunod na taon noong 2014, ipinanganak naman niya ang ikalawang babae na si Savi Gardner. Makalipas ang 2 taon noong 2016 ay ipinanganak niya ang kanyang bunsong babae na si Yazi Gardner. Sa kasalukuyan, si Shanine ay nagtatrabaho sa St. Jude Children's Hospital. Inilarawan si Shanine ng kanyang mga katrabaho bilang isang taong natutuwa na mag-alaga ng mga bata, kaya marahil ay talagang nasisiyahan siyang magtrabaho sa nasabing ospital. Maliban dito, ayon sa mga kamag-anak, kaibigan at nakakakilala kay Shanine, siya ay inilarawan bilang isang inang malambing, maalaga at mapagmahal sa kanyang limang anak.
Ngunit sa paglipas ng panahon, si Shanine ay nagsimulang magbago at makaramdam ng stress at anxiety, na kung saan siya ay nagpapakita ng ilang mga palatandaan ng paranoia at kakaibang pag-uugali na ito ay paniniwalaan na siya ay dumaranas at naghihirap mula sa postpartum. Ngunit ang paghihirap na ito ay lumala ng matindi. Napapansin man ng ilang kaibigan at kamag-anak, ngunit hindi nila matukoy ang tunay na sakit ni Shanine. Kaya naman noong March 2015, sa hindi inaasahan, umalis si Shanine at hindi na bumalik sa kanyang bahay. Kaya nang sumapit ang alas 10 ng gabi, inuulat ng kanyang asawa sa mga pulis na nawawala siya. Ayon sa report ng mga pulis, maagang umalis sa trabaho si Shanine at nagtungo sa kanilang bahay upang kunin ang kanyang mga anak. Pagkatapos, ipinasok niya sa loob ng kotse ang lahat ng kanyang mga anak at nagmaneho ng 100 milya ang layo mula sa Memphis patungong Corinth, Mississippi. Na kung saan wala siyang kakilala sa Corinth at nagmaneho lamang siya papunta doon ng walang ibang dahilan. Matapos matagpuan si Shanine at ang mga bata, dinala sa ospital si Shanine dahil sa ilang mababaw na mga hiwa sa kanyang leeg at pulso, na pinaniniwalaan na marahil sinubukan ni Shanine na magpakamatay sa harap ng mga bata. Ngunit hindi lamang dito natapos ang kakaibang nararamdaman o nangyayari kay Shanine, dahil nagsimula na siyang magsabi sa kanyang mga kaibigan at pamilya na mayroong gustong saktan siya at ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang mga anak. Noong Biyernes ng July 1, 2016, sa tahanan ng pamilya Gardner sa Memphis, Tennessee, si Shanine at ang lima niyang mga anak ay nagbabalak na manood ng telebisyon na magkakasama sa loob ng kanilang bahay. Bago ang kanilang panonood, tumawag si Shanine sa kanyang asawang si Martin at mahinahong sinasabi sa kanya na malapit na siyang manood ng isang pelikula kasama ang mga bata. Pagkatapos, habang nakikipag-chat na lamang sa telepono sa kanyang asawa, kinuha ni Shanine ang isang kutsilyo mula sa kanilang kusina at naglakad papunta sa sala. Nang walang ano-ano, hiniwa niya ang lalamunan ng kanyang 6 na buwang anak na si Yasi habang nakahiga sa baby carrier. Sa tabi ni Yasi, ang 3 gulang na si Sia na kasalukuyang nakatayo ay hiniwa rin ang kanyang leeg. Habang ginagawa ni Shanine ang krimen, nasaksihan ito ng 7 taong gulang na si Dalen na sa pagkakataon na yon alam niyang kailangan niyang humingi ng tulong para sa kanyang mga kapatid. Samantala, patuloy na ginagawa ni Shanine ang kanyang pagpatay sa mga anak. Pumunta siya sa kwarto kung saan nandun si Natalen na 4 na taong gulang at Savi na nasa edad na 2. Pagkatapos, pinagsasaksak ni Shanine ang dalawa sa lalamunan at dibdib.
Matapos patayin ang apat na bata ay lumabas siya ng apartment dala ang kutsilyo upang hanapin ang nakatakas na si Dalen. Samantala, habang tumatakbo palayo sa bahay nila si Dalen, nakasalubong ng bata ang isang lalaking kapitbahay at sinabi sa kanya na sinasaksak ng kanyang ina ang kanyang mga kapatid. Sa mga sandaling yon, nakita ng lalaking kapitbahay si Shannin na lumabas ng bahay habang hawak ang kutsilyo at pagkatapos ay muling bumalik papasok sa kanilang bahay. Matapos nun, agad na tumawag ng pulis ang lalaking kapitbahay upang iulat ang krimen. Sa parehong araw, mga bandang 1:00 ng tanghali, dumating ang mga pulis. Nang pumasok sila sa loob ng bahay, agad nilang nakita si Shannin na may mga hiwa sa leeg at pulso. Ito ay indikasyon na nagbabalak din siyang kitilin ang sarili niyang buhay. Matapos nito, agad na nag-imbestiga ang mga pulis at natagpuan ng mga bata na pawang lahat ay wala ng mga buhay. Samantala, nalaman ng mga pulis na pagkatapos patayin ni Shannin ang mga bata, tumawag ito sa kanyang asawa upang sabihin ang kanyang nagawa. Kaya dahil sa nagawang krimen, si Shannin ay inaresto, ikinulong at kinasuhan ng salang pagpatay. Noong December 2021, sa isang non-bench trial, tinanggihan ni Judge James Lamy ang Shanine's insanity defense. Kaya siya ay napatunayang nagkasala at nahatulan sa 20 bilang ng mga kaso. Kabilang ang mga kaso ng first-degree murder, child abuse, child neglect, at child endangerment. Kaya noong Martes ng February 8, 2022, si Shannin ay nasentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong na may posibilidad na makakuha ng parol pagkatapos niyang pagsilbihan ang kabuuang 51 taon. Kaya nangangahulugan yon na maaari siyang magparol sa humigit kumulang 46 na taon. Samantala, may mga haka-haka na tinatalakay na hindi siya nabibilang sa bilangguan at kailangang ilagay siya sa isang mental institution. Gayunpaman, sana ay makakuha siya ng tulong sa mental health na kailangan niya. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina, hindi ko po masyadong maintindihan yung name pero from Japan, Inday Godness TV from Hong Kong, Marquez Marvi from Romania, Ivy Arsubal from Dubai, Norma Lising, Girly Villaruel, Malakas Family from Caloocan City, Almira Aldora, Lency B. Vlogs, at Angeli De La Cruz from Australia. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais niyo po magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Shannincia Gardner. Ako po si G. Maraming salamat.